Mga mahal naming lolo't lola, tatay at nanay, may tanong po kami sa inyo ngayong araw. Nararamdaman niyo na po ba minsan na parang hindi na kayo gaanong iginagalang ng inyong mga anak? Na parang hindi na sila nakikinig sa inyong mga sinasabi? O tila ba nawawala na ang dating paggalang na ipinapakita nila nung sila'y mas bata pa? Maaring hindi sila sumasagot ng bastos, pero ramdam mo, hindi na sila katulad ng dati. Hindi na humihingi ng payo, hindi nagpapaliwanag ng kanilang ginagawa, at minsan ay parang tinatreto ka na lang bilang matanda sa bahay, pero hindi na bilang magulang na may boses at karapatan. Masakit po yun, hindi ba? Ngunit huwag po kayong mawalan ng pag-asa. Ang katotohanan ay, marami pong magulang, hindi lang dito sa Pilipinas kundi sa buong mundo, ang nakakaranas ng ganito habang tumatanda ang kanilang mga anak. Nagbabago ang panahon, nagbabago ang ugali ng kabataan, at minsan ay nagkakaroon ng distansya sa relasyon ng magulang at anak. Pero ang magandang balita po, may paraan para ito'y maibalik. May pag-asa pa pong muling makamit ang respeto ng anak, basta't may bukas na puso, tamang approach, at kaunting tiyaga. Ngayong araw, ibabahagi po namin ang unang tatlo sa pitong paraan para tulungan kayong muling maibalik ang respeto ng inyong anak sa inyo. Ang mga tips na ito ay base sa mga karanasan ng ibang mga magulang at sa payo ng mga psychologist at eksperto sa relasyon ng pamilya. Pero mas higit pa roon, ito ay mula rin sa puso ng mga magulang na, kagaya ninyo, ay nagnanais lang ng isang bagay, na patuloy silang mahalin at igalang ng kanilang mga anak. Isa, maging mabuting halimbawa. Unang-una po, dapat tayong maging mabuting halimbawa. Alam nating lahat ang kasabihang, ang bata ay parang espongha, sumisipsip ng lahat na nakikita at naririnig. At kahit po tumanda na sila, ang ugali at asal ng magulang ay nananatiling impluensyal. Kung nais po natin ng respeto, kailangan din nating ipakita kung paano tayo rumerespeto, hindi lang sa kanila kundi sa iba rin. Halimbawa, kung sa harap nila ay palagi tayong nagsasalita na masama tungkol sa ibang tao, o nagmumura, o madaling magalit, maaring yun din ang ginagawa nila sa atin. Kahit hindi natin sinasadya, naipapasa natin ang asal sa kanila. Sa ating kulturang Pilipino, ang pagiging magandang ehemplo ay isang mahalagang bahagi ng pagpapalaki ng anak. Hindi sapat na sabihan lamang sila ng igalang mo ako dahil ako ang magulang. Mas magiging epektibo kung makikita nila sa ating kilos at pananalita na tayo mismo ay karapat-dapat igalang. Kung tayo'y mahinahon, marunong makinig, marunong magpatawad, at hindi mapanghusga, mas gugustuhin ng anak na lumapit, magtanong, at igalang tayo. Halimbawa, kung tayo mismo ay marunong humingi ng paumanhin kapag tayo'y nagkamali, matututunan din nila ang pagpapakumbaba.
At sa panahong maramdaman nila na tayo ay totoo at may integridad, kusa silang magbibigay galang. Dalawa, itigil ang paninigaw o pananakit. Pangalawang mahalagang hakbang, itigil na po natin ang paninigaw, pagmumura, o pananakit kung sakaling naging bahagi ito ng ating pakikitungo sa ating anak. Aminin po natin, marami sa ating lumaki sa panahon na normal lang ang mapalo, masigawan, o mapagalitan ng malakas. Pero sa panahong ito, nagbago na po ang pananaw ng kabataan. Kapag tayo'y sumigaw, lalo na kung may galit, hindi na sila nakikinig sa sinasabi natin. Ang naririnig lang nila ay ang emosyon, ang lakas ng boses, at minsan ay ang sakit ng salita. At sa halip na bumalik ang respeto, lalong lumalayo ang loob. Ang pananakit, kahit emosyonal lang o salita, ay unti-unting nakakabawas sa respeto. At huwag po tayong mag-alala, dahil hindi nangangahulugan na tayo ay nawalan ng disiplina. Maaari po tayong maging matatag sa ating paninindigan, nang hindi kailangang sumigaw. Ang tunay na autoridad ay hindi kailangang dumaan sa galit. Dumadaan ito sa respeto na ating ipinapakita at pinananatili. Isipin po ninyo ito, kung nais nating igalang tayo, dapat nating ipakita na tayo mismo ay marunong magbigay galang sa damdamin ng anak, kahit tayo ay nasasaktan o nadidismaya. Maaari nating sabihin sa anak, "Anak, hindi ko gusto ang paraan ng pagsagot mo sa akin. Masakit iyon para sa akin." Simple, kalmado, pero may bigat. Mas maiintindihan po ito ng anak kaysa isang sigaw o sampal. Kapag nagsalita tayo ng mahinahon pero may laman, mas malamang na makinig sila at magbago. Tatlo, makinig at irespeto rin ang anak. At heto na po ang ikatlong paraan, at para sa marami, ito ang pinakamahirap pero pinaka-epektibo. Makinig at igalang din natin ang ating anak. Maaring isipin ng ilan, eh bakit ako makikinig, eh ako ang magulang. Dapat sila ang makinig sa akin. Nga po, pero sa panahon ngayon, kung nais nating pakinggan at igalang tayo ng ating anak, kailangan muna nating iparamdam na naiintindihan natin sila. Ang kabataan po ngayon ay hindi na lumalapit sa taong tingin nila ay sarado ang isip. Kaya kung nais po natin ng bukas na komunikasyon, kailangan nating buksan ang ating tenga at puso. Kapag ang isang anak ay nagsalita, huwag po nating putulin agad o husgahan agad ang sinasabi. Minsan kasi, bago pa man nila matapos ang kanilang paliwanag, sinasabi na natin, "Ang dami mong rason. Mali ka pa rin." Sa ganitong paraan, natututo silang manahimik at magtago ng tunay na nararamdaman. Pero kung maririnig nila mula sa atin, "Sige anak, sabihin mo. Gusto kong maintindihan kung bakit mo ginawa yan." Iyon ay nagbibigay respeto sa kanilang boses. At sa mata ng anak, ito ay isang malakas na senyales ng pagmamahal. Kapag iginalang natin ang damdamin, opinyon, at karanasan ng ating anak, kahit hindi tayo sang-ayon, mas malamang na ibilang nila tayo sa kanilang buhay.
Hindi ibig sabihin nito na isusuko natin ang ating tungkulin bilang magulang, kundi pinalalalim pa natin ito sa pamamagitan ng pagtitiwala. Ang respeto ay hindi dapat one-way lamang. Sa kultura nating Pilipino na likas ang hiya at pagtanaw ng utang na loob, mas lumalalim ang relasyon kapag nararamdaman ng anak na iginalang din sila bilang individual. Isang halimbawa, may anak ka na hindi na masyadong nagpaparamdam o tila ba lumalayo na. Baka po kasi may panahon na hindi niya naramdaman na naiintindihan siya. Subukan mong lapitan siya, hindi para sermonan, kundi para kamustahin. Sabihin mo lang, "Anak, alam kong matagal na tayong hindi masyadong nagkakausap. Gusto ko lang malaman kung okay ka, at kung may gusto kang sabihin, handa akong makinig." Napakasimple, pero napakalakas ng dating. Ito'y pagpapakumbaba, at sa kultura ng Pilipino, ang pagpapakumbaba ng isang magulang ay hindi kabawasan sa dangal, kundi isang paraan na muling paglapit sa puso ng anak. Apat, magtakda ng malinaw na hangganan. Isa po sa mga dahilan kung bakit nawawala ang respeto ng anak ay dahil sa kakulangan na malinaw na hangganan o limitasyon. Hindi po masama ang pagiging maunawain, pero kung ito ay nauwi sa pagiging pabaya, nawawala ang direksyon ng pagdidisiplina. Sa kulturang Pilipino, minsan ay ayaw nating sumaway dahil baka masaktan ang damdamin ng anak, lalo na kung sila'y matanda na rin. Pero tandaan ninyo, ang hangganan ay hindi hadlang sa pagmamahal, ito ay anyo ng pagmamahal. Halimbawa, kung ang anak ninyo ay sumasagot ng pabalang, hindi nagbibigay ng respeto sa bahay, o tila ba nagiging abusado sa kabaitan ninyo, kailangan ninyong magsabi ng malinaw. Hindi kailangang sigawan, pero kailangan malinaw. Maaari ninyong sabihin, "Anak, may mga salitang hindi ko matatanggap. Kung may gusto kang sabihin, pakiusap gawin natin ito na maayos." Ito ay hindi pagiging mahigpit, ito ay pagtatanggol sa inyong dangal. Sa tradisyon nating mga Pilipino, laging may pagtanaw sa hiya o respeto. Ngunit kung hindi natin pinapaalala ang tamang hangganan, nawawala ito sa kabataan. Kaya't mahalaga po na sa bawat relasyon, may mga linya na hindi dapat lampasan. Hindi natin ito ginagawa para kontrolin ang anak, kundi para ituro sa kanila ang pagpapahalaga, hindi lamang sa atin, kundi sa sarili rin nila. Lima, kilalanin ang mabubuting gawa ng anak. Ito po ay simpleng paraan, ngunit madalas nating nakakalimutan. Bilang mga magulang, sanay tayong makita ang pagkukulang. Ngunit kung nais po nating ibalik ang respeto, kailangan din nating matutong kilalanin at ipagpasalamat ang kabutihan na ginagawa ng ating anak, gaano man ito kaliit. Isipin po ninyo ito, kapag ang isang anak ay naramdaman na pinahahalagahan siya, mas lalo siyang nagkakaroon ng gana na magpakita ng kabutihan. At mula doon, natural na ibinabalik niya ang respeto.
Hindi naman kailangang malalaking papuri, isang simpleng "Salamat, anak, sa pagtulong sa paghuhugas ng pinggan. O na-appreciate ko na inuna mong bumili ng gamot ko kanina." Ang pagkilala ay nagbibigay motibasyon. At sa ating kultura, kung saan likas ang pagiging mahiyain ng anak sa pagpapahayag ng emosyon, mas lalong mahalaga na tayo mismo ang nagsisimula. Hindi kailanman kahinaan ang magpasalamat o pumuri, ito'y tulay para sa pag-unawa at pagbibigay galang. Kapag nakita ng anak na hindi lang sila napapansin kapag may mali, kundi pati na rin kapag may tama, mas madali nilang makikita ang inyong kabutihang loob at pagkatao, at mula roon, mas madali nilang ibalik ang respeto na para sa inyo. Anim, magpakita ng paninindigan at pagkakaroon ng halaga. Hindi po lahat ng respeto ay nakukuha sa kabaitan o pagiging tahimik. May respeto rin pong nakakamit mula sa paninindigan at pagkakaroon ng prinsipyo. Kapag ang isang anak ay nakikita na ang kanyang magulang ay may malinaw na paniniwala sa tama at mali, sa Diyos, sa pamilya, sa tungkulin, mas nagkakaroon siya ng paghanga. Kung gusto po nating igalang tayo, dapat din nating patunayan na tayo ay matatag sa mga bagay na may halaga sa atin. Hindi kailangang maging perpekto, pero dapat totoo. Halimbawa, kung tayo ay naninindigan sa pananampalataya, ipinapakita natin ito sa gawa, hindi lamang sa salita. Kung tayo ay may prinsipyo sa pagtulong sa kapwa, ginagawa natin ito ng walang kapalit. Kung tayo ay may paninindigan sa disiplina sa bahay, ipinapairal natin ito ng parehas sa lahat. Sa kultura nating Pilipino, ang mga magulang na may tinatawag na paninindigan ay ginagalang hindi lamang ng anak kundi ng buong komunidad. Kaya huwag po kayong matakot ipakita na may mga bagay kayong hindi basta binibitawan, dahil iyon ay nagpapaalala sa anak na kayo ay may lakas, may dangal, at may pangarap pa rin para sa kanila. Pito, ipagtapat ang damdamin at humingi ng tawad kung kinakailangan. Panghuli po, at marahil pinakamakapangyarihan sa lahat, ang kakayahan ng isang magulang na ipagtapat ang tunay na nararamdaman at humingi ng tawad kung sakaling may pagkukulang. Maraming magulang ang nahihirapan dito dahil sa ating kultura, iniisip natin na ang magulang ay laging tama. Pero hindi po. Lahat tayo nagkakamali. At kung nais nating muling makamit ang respeto ng anak, kailangang marunong din tayong tumanggap ng pagkukulang at magsabi ng totoo mula sa puso. Kung may mga panahon po na nasaktan natin sila, kahit hindi natin sinasadya, maaring sabihin lang natin na taos puso. "Anak, alam ko na may mga bagay akong nasabi noon na baka nakasakit sa'yo. Hindi ko iyon nais. Mahal kita at kung may pagkukulang ako, humihingi ako ng tawad."
Hindi po kabawasan sa pagiging magulang ang humingi ng tawad. Sa katunayan, sa puso ng isang anak, ito ay isa sa pinakamalalalim na dahilan kung bakit sila muling rumerespeto at lumalapit sa magulang. Sapagkat doon nila nakikita na ang magulang ay hindi perpekto, pero totoo, at sa pagiging totoo, mas nagiging karapat-dapat silang mahalin. Pangwakas, respeto ay tiwalang pinangangalagaan. Mga minamahal naming lolo't lola, tatay at nanay, alam naming hindi madali ang paglalakbay na ito. Ang pagbabago ay hindi agad dumarating, pero ang bawat hakbang, gaano man kaliit, ay mahalaga. Sa pagpapakita ng mabuting halimbawa, sa pagtigil ng galit, sa pakikinig, sa pagtatakda ng hangganan, sa pagkilala sa kabutihan ng anak, sa paninindigan sa prinsipyo, at sa pagpapakumbaba, unti-unti nating binubuo ang tulay pabalik sa puso ng anak. At sa bawat pagtangkang ito, hindi lamang natin muling nakukuha ang respeto, kundi pinapalalim natin ang ugnayang pamilya. Sa kultura nating Pilipino, ang respeto ay pundasyon ng pagmamahal. At ang pagmamahal, kapag tunay, ay laging bumabalik.